Bernard Hopkins ang pinakaunang undisputed na kampiyon ng boxing. Sa kasaysayan ng boxing, may mga laban na tumitindig bilang mga mahahalagang sandali, nagpapakita ng galing, determinasyon, at puso ng mga boksingero na kasangkot. Isang legendaryong laban ay naganap noong Setyembre dalawampu't siyam, dalawang libo at isa, nang magharap si Bernard Hopkins at si Felix Trinidad. Ang nakabibighaning labang ito na pinaglaban para sa undisputed middleweight championship ng mundo sa panahon ng apat na sinturon, ay mag-iiwan ng isang malalim na tatak sa mundo ng palakasan. Ang laban ay naganap sa Madison Square Garden sa New York City, sa pagitan ng kampiyon ng W B C at I B F sa middleweight na si Bernard Hopkins at kampiyon ng W B A sa middleweight na si Felix Trinidad upang pagsamahin ang tatlong titulo at ang The Ring Middleweight Champion. Ito ang unang undisputed middleweight champion mula pa kay Marvin Hagler. Tingnan natin ang kanilang mga record. Si Felix Trinidad ay may perpektong professional na record na may apatnapu panalo, walang talo, at tatlumpu't tatlo na knockout. Samantala, ang kanyang kalaban na si Bernard Hopkins ay may professional boxing record na may tatlumpu't siyam panalo, dalawa talo, isa tabla, at dalawampu't walo na knockout. Nang magsimula ang laban, agad na ipinakita ng parehong mga boksingero ang kanilang dominasyon. Si Trinidad, kilala sa kanyang lakas at pagsalakay, agresibong sumalakay, naghahangad na ipatikim ang kanyang kapangyarihan kay Hopkins. Gayunpaman, ipinamalas ni Hopkins ang kanyang husay sa depensa, ginamit ang kanyang magaan na paggalaw at kahusayan sa pag-iwas ng ulo upang maiwasan ang malalakas na suntok ni Trinidad. Sa ikalawang round, patuloy ang taktikal na sagupaan sa pagitan nina Hopkins at Trinidad. Si Hopkins, isang eksperto sa galawan ng ring, nagdedekta ng takbo ng laban, ginagamit ang kanyang jab upang panatilihing malayo si Trinidad at maunsyami ang kanyang mga pagsalakay. Si Trinidad, hindi natitinag, sinubukang lumapit at iparanas ang kanyang mga nakakakilabot at malalakas na suntok. Pumasok si Trinidad sa ikatlong round na may bago at matinding determinasyon, napagtanto ang pangangailangan na sirain ang ritmo ni Hopkins. Nagpakawala siya ng sunod-sunod na mga suntok, layuning lampasan ang kanyang kalaban. Gayunpaman, nanatiling mahinahon si Hopkins, ipinamalas ang kanyang talino sa ring at kahusayang depensa.
Nang pumasok ang laban sa ikaapat na round, nagsimulang maramdaman ni Trinidad ang bigat ng walang patid na presyon ni Hopkins. Sa pagkatuklas sa kahinaan ng kanyang kalaban, sinamantala ni Hopkins ang pagkakataon upang palalain ang kanyang pagsalakay. Nagbitaw siya ng sunod-sunod na malalakas na suntok at tumbok na tumama, nagdulot ng pagkabahala kay Trinidad at pinilit siyang kumuha ng depensibong posisyon. Gayunpaman, nagawa rin ni Trinidad na makatama ng kanyang sariling mga kombinasyon. Sa pag-abot ng kalagitnaan ng laban, patuloy na ipinapalaganap ni Hopkins ang walang patid na presyon, sinasamantala ang nanghihina na kumpiyansa ni Trinidad. Ipinaabot ni Hopkins ang kanyang kakayahan na mag-adopt, pinagsama-sama ang kanyang pagsalakay sa pamamagitan ng mga tumpak na jab at malakas na mga hook. Si Trinidad, dating itinuturing na hindi matatalo, nahihirapan na makahanap ng epektibong opensa sa malalim na estratehiya ni Hopkins, habang ang mga round ay unti-unting lumilipas. Nang pumasok ang laban sa ika-anim na round, patuloy na ipinapalaganap ni Hopkins ang walang patid na presyon, sinasamantala ang bumababang kumpiyansa ni Trinidad. Ipinakita ni Hopkins ang kanyang superior na kakayahan sa teknikal na aspeto, tumatama ng wasto ang mga kombinasyon at epektibong kina-counter ang mga atak ni Trinidad. Nakahanap ng paraan si Trinidad upang tugunan ang pagsalakay ni Hopkins sa pamamagitan ng pagpapakawala at pagtama ng kanyang sariling malalakas na mga kombinasyon. Sa ikapitong round, pinanatili ni Hopkins ang kontrol at ipinakita ang kanyang kahusayang depensa. Iniwasan niya ang mga suntok ni Trinidad gamit ang kahanga-hangang paggalaw ng ulo at pagkilos ng mga paa habang tumatama ng matatalas na mga counterpunch. Si Trinidad, sa tuwing lumalaban, lumalala ang kanyang pagkabigo, sinubukan na puwersahin ang aksyon, ngunit nanatiling mahinahon si Hopkins at patuloy na nagdedekta ng takbo ng laban.
Nang umabot ang laban sa ikawalong round, ipinakita ni Hopkins ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng paghalo-halo ng kanyang mga suntok at paggamit ng iba't ibang anggulo ng pagsalakay. Patuloy niyang inabala si Trinidad sa kanyang mapang-akit na depensa at tumama ng ilang malalakas na suntok na nagpanginig sa kanyang kalaban. Si Trinidad, naramdaman ang kahalagahan ng panahon, sinubukan na umatake, ngunit nahihirapan siyang makahanap ng daan laban sa magaling na depensa ni Hopkins. Sa ikasyam na round, pinanatili ni Hopkins ang kanyang pagkadominante sa pamamagitan ng kombinasyon ng malalakas na mga jab at malalakas na suntok. Siya'y maayos na nagkontrol ng distansya, hindi pinapayagan si Trinidad na makapagpatayo ng ritmo. Si Trinidad, nakilala dahil sa kanyang malalakas na suntok, natuklasan ang kanyang sarili na hindi makatama ng nakakayanig na suntok laban sa mabilis at mahirap mahuli na si Hopkins. Sa pagpasok ng ikasampung round, nanatiling mahinahon si Hopkins, at patuloy na inabala si Trinidad sa pamamagitan ng kanyang walang pintang kasanayan sa depensa. Maayos na iniiwasan niya ang mga suntok ni Trinidad, habang tumatama ng mga malinis na counterpunch na lalo pang nagpapababa ng loob ng kanyang kalaban. Napagtanto ni Trinidad ang kahalagahan ng panahon at sinubukan na palakasin ang kanyang pagsalakay, ngunit nanatiling mahinahon si Hopkins at ipinamalas ang kanyang mas mataas na antas ng kaalaman sa boksing. Sa ikalabing isang round, ipinakita ni Hopkins ang kanyang kahusayang teknikal. Epektibong napipigilan niya ang pagsalakay ni Trinidad at kina-counter ito ng eksakto at malakas na mga suntok. Lubos na ipinamalas ni Hopkins ang kanyang kakayahan na kontrolin ang takbo at distansya ng laban habang patuloy na naglalaro ng isip sa kanyang kalaban. Si Trinidad, desperado na baguhin ang takbo ng laban, nagbitaw ng maraming sunod-sunod na mga suntok, ngunit nagpatuloy si Hopkins at nagtapos ng round na nasa kanyang pangangasiwa.
Sa huling round, sinamantala ni Hopkins ang pagkakataon upang makamit ang isang tiyak na tagumpay. Sa kanyang mas mahusay na kondisyon at talino sa diskarte, kanyang ipinakita ang isang malupit na pagsalakay kay Trinidad. Tumama si Hopkins ng malakas na kanang hook na nagpadapa kay Trinidad. Kahit na buong tapang na tumayo ni Trinidad, ang kampo niya ay pumasok sa loob ng ring upang itigil ang laban. Ang nakamamanghang tagumpay na ito, na natamo sa pamamagitan ng isang technical knockout sa ika-labing dalawang round, nagbigay kay Hopkins ng walang pinag-aalinlangang undisputed na kampiyon sa middleweight sa four-belt era, na nagtibay ng kanyang pamana bilang isa sa mga pinakadakilang atleta sa larangan ng boxing. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe.